Pabili. Magkano kilo sa manok, te? So samahan niyo mga ka-TV, ako bibili lang, ako'y aambag sa mag-swimming mamaya, overnight. Aambagan ko sila ng pagkain, mga ka-TV. Bibili ako ng pang-adobo. So maganda yata. Magkano ate ang kilo? 175. Tama sa mga ka-TV, ang dalawa. Pang-adobo. Magkano kaya ate itong dalawang ito? Pakikilo nga.
170 na lang po. 420.
4?
427.
Okay. So ate, pahigayat. Pang adobo.
Kasi isang bulok po doon.
So, mga ka-TV, ang iaambag ko sa magsiswimming. Tsaka bigyan mo na rin ako ate ng dalawang jumbo hotdog, ha. Dito na lang, dito na ako magbabayad.
Adobo na po.
Ha? Pang adobo. Shout out sa'yo, ate. Pang adobo. Paborol?
Hindi, wala akong pag-asa. Hindi, nasa isang bulok niyo.
Paborol, oh. Paborol. Yan, gagalingan ni ate maggayat. Pang adobo.
85 na lang po.
7?
85.
5.
Ate, ano, pakibilang yung 800. Yun nga.
4, 5, 6, 7, 8.
Yun.
Ito po. Salamat.
Diyan muna at mamaya ko na lang ano ha, gawa ng bibili pa ako ng ano lang. Tapos sa palengke mga ka-TV. Bili ako ng pang-ihaw, bangus. Bahala na sila sa tilapia mga ka-TV. Sila na yata bibili ng tilapia ni Armay. Bibili na ako ng bangus. So nakabili na ako ng manok at saka hotdog. O bangus naman mga ka-TV. Samahan niyo ako.
Marami akong ginagawa ha.
Magkano lahat?
448.
448. Tama na yan. Tama na yan.
Ihaw.
Oo, pangihaw. Nanonood ka ng vlog ko? EHLO KA-TV. EHLO KA-TV sa YouTube, Facebook. Saka sa Facebook. Follow, paki-follow. Oo. Subscribe, like, share. Ayan mga ka-TV, pang-ihaw yan. 500.
Naka Maria, kuya?
Magkano ba ka?
448.
Ayan.
448.
Kunin mo yung... Kunin mo yung 50. Yo.
Yeah, bangus.
Dagupan to, no?
Tingnan nga natin.
So, ayan mga ka-TV, oh. Mga aking huli. Ba, ang kakapal ah! Kailangan ka na. Sabi ko, wag din makapalan. Kano lahat? 930.
Oh, yan. So mga ka-TV, ayan, oh, 9:30. Ang babayaran ko kay Puking Lamig. Ah! <laughs> Puking Lamig. Ayan, ah. Mapapanood mo to sa YouTube, patay ka. <laughs> Oh, Puking Lamig.